Ang peripheralpump o boosterpump pala guys is hindi po ito intended gamitin. Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. At ngayon ay may gagawin akong video. I-explain ko sa inyo ang waterpump na nandito sa ating video ngayon. So, i-explain ko sa inyo kung anong klaseng waterpump ito at kung saan ito pwedeng gamitin guys. So, bago tayo magsimula, hinihingi ko ang inyong suporta. Huwag niyo sanang kalimutan na mag subscribe at i-share na rin ninyo ang video ko para matulungan niyo ako sa aking YouTube channel. So ito guys ay peripheralpump o boosterpump. So ito ay fully set up na guys. So ito ay equipped with pressure switch, pressure gauge, 5-way connector at saka bladder tank. So ang peripheralpump o boosterpump guys is intended lang ito for overhead tank or cistern tank. Cistern tank. So ibig sabihin ng overhead tank, so yun yung makikita nyo na tangke, yan, may tower or naka-elevate ang tangke. Tapos gagamitan ninyo ng pump para ang pressure ng tubig is ma-boost niya or mapalakas ang tubig, ang bagsak ng tubig. Kasi kung ang gravity type lang ating gagamitin sa galing sa tangke, pwede naman siya, pero medyo mahina guys. So kailangan gamitan ng boosterpump o peripheralpump. So ang cistern tank naman guys is yun yung tangke na nakababa lang. So gagamitan nito guys at saka isaksyon yung tubig galing sa cistern tank or storage tank para maboost ang tubig na papasok sa bahay. So ang peripheralpump o boosterpump pala guys is hindi po ito intended gamitin pang well. So ibig kong sabihin yung may balon kayo guys or may yun nga, may balon kayo or shallow well. So pag nasa ayos ang paggamit ng ang pump na to guys, pag maayos itong ginagamit or nagamit ito sa intended niya na gagamitan, is aabot ito guys ng 10 to 15 years guys. Pero pag ginagamit ito sa maling paggamit, kaya gagamitin mo pagsaksyon ng wheel or balon, so kadalasan guys hindi aabot ng 1 year. Kasi may kaibahan kasi, ang ginagamit kasi sa balon guys na waterpump is yung tinatawag na Shallowwellpump. So kung lagpas naman na ang Shallowwellpump guys is kayang magsaksyon ng 25 to 30 feet, no? So paglampas na naman ng 25 to 30 feet, ang gagamitin naman doon is yung tinatawag natin na Deepwellpump guys. So yung shallow well at saka Deepwellpump is gagawan ko naman yan ng video next time para ma-explain ko rin sa inyo kung ano talaga ang gagamitan niya. So focus muna tayo dito sa peripheral or booster pump guys. So ang waterpump na ito guys is 3/4 horsepower. So malakas na to guys. So kaya nitong mag-discharge ng tubig galing sa suction mga 100 to 200 meters guys. Lalo na kapag may naka set up na pressure tank. Palagi nyo lang isipin kung may plano kayong bibili ng waterpump, dapat alam ninyo para hindi kayo masasayang, hindi magsasayang yung pera nyo kasi hindi nyo nabili yung tama na waterpump na angkop sa inyong paggagamitan. So dapat nyong tandaan guys is ang peripheral guys is para lang sa cistern tank or overhead tank. So kung balon naman is ang gagamitin yung pump is Shallowwellpump kung 25 to 30 feet ang lalim. Pero pag lampas sa 25 to 30 feet is Deepwellpump naman guys ang gagamitin nyo. So yun lang guys. Kung may natutunan kayo sa video ko, huwag niyong kalimutan na i-like at i-share niyo na rin. At huwag niyo rin kalimutan guys na mag-subscribe sa aking channel guys. So yun lang, maraming salamat.